Kaya gustong gusto ko tong ating NMAX. Para na rin siyang maxi scoot. Ito na yung 5 reasons ko mga post ba't gustong gusto ko ng NMAX natin. Hello mga post, 5 reasons natin ba't si NMAX yung napili natin. Number 1 mga post, kaya gusto ko tong ating NMAX is yung kanyang comfort. Sobrang ganda ng riding position ng ating NMAX V2. Kasi yung V1, medyo maliit yung manobela niya. Sexy shape yung harap niya. Ito namang ating V2, medyo malapad yung manobela niya, tapos duck shape yung harap. Saka maganda siya, mahaba, mahaba na rin yung ganito niya, tapakan niya. Sayang hindi lang siya gulay board, pero maangas naman siya. <laughs> Saka yung kanyang upuan, sobrang lambot, para kang nakaupo sa sopa. Oh, NMAX na naman, oh. Pinupud panda lang. <laughs> Yun yung gusto ko dito. Lalo kung long ride, mga sabihin mo na may back ride ka, tapos mag long ride kayo sa malayo. Alangan naman sa malapit. Okay na okay siya, all goods. Hindi na sumasakit yung puwet namin. Number 2 na gusto ko dito sa ating NMAX mga post is yung kanyang ABS. Yung kanyang ABS kasi mga post, talagang ABS siya. Automatic brake system talaga. Meron yung one time, may tumawid ka agad na aso. Tumatakbo ako ng mga 50 km yata yon. Pero common na yun dito sa mga probinsya. Yung mga kambing, mga karabaw, cow, aso, pusa, normal na yun dito. Biglang tatawid. Siyempre nagulat ako, kunwari ito tayo, biglang gumanon. Nagpreno kaagad ako, sudden stop. Hindi naman sa sudden stop, parang konting sudden stop lang. Itong harap likod ko na brake, gumanon-ganon siya, gumalaw-galaw, nagulat ako. Tapos may tumutunog dito na parang air brake. Tapos yun. Kasi yung ating CFmoto 300SR dati, kung sa sudden brake ako, hindi siya ganon yung ABS niya. Nag-i-skid pa rin siya sa CFmoto. Pero itong ating ABS sa ating NMAX, yung nagpreno ako, talagang nagpreno siya bigla, walang skid. Merong skid siguro, konti lang kasi sudden brake nga. Kaya yun yung nagustuhan ko dito sa ating NMAX V2.
Okay, number 3. Number 3 na gusto ko is yung kanyang keyless entry. Tapos yung kanyang auxiliary, ewan ko, charger. Yung kanyang keyless naman, kaya nagustuhan ko to. Traffic ah. Kaya nagustuhan ko tong keyless niya. Easy to access lang siya. Hindi siya yung pahirap na parang yung ginagawa natin na hanapin yung susi. Nasaan yung susi ko? Ay, andun pala sa bulsa ko. Saan yung susi ko? Ay, andun pala sa bag ko. Walang ganun dito mga pus. Yung susi niya, nasa bag ko din. <laughs> Pero yung maganda doon, hindi mo na siya ilalabas. Hassle free ang tawag nila. Kasi keyless nga. Huwag lang siyang malobat kasi hindi nyo mapapaandar to. Pero may code siya. May code siya pero hindi ko din alam i-access. Yung red card tawag nila. Grabing traffic. Ang traffic. Number 4 is malakas si NMAX. Oo, mga pus. Akyatan to mga pus, oh. Malakas siya. Kahit stock or malakas siya mga pus. Kahit stock yung sidings niya mga pus, malakas talaga siya. Hindi ka niya ibibitin kahit dalawa kayo sa akyatan. Yun yung gusto ko kay NMAX V2 natin. At okay naman din siya ikurba. Kahit alam kong hindi naman intended kasi isa nga siyang scooter. Pero masasabi ko pa rin na okay pa rin siya i-banking-banking kahit sumasahid yung kanyang center stand. O, di ba? Example, oh. <laughs> Walang bitin yan kahit binibitin na tayo. <laughs> Pero kung yung pure stock na Aerox naman, laban ko dito, both silang pure stock. Pero feel ko parang mas malakas si Aerox. Siguro yung aerodynamics niya mas talagang nakakakat ng wind o hangin. Pero medyo aggressive position ka dun. Ay, di naman nagko-compare, parang nasasabi ko lang yung experience ko. Oo, compare na rin. <laughs> At number 5 sa reasons bakit kailangan nyong bumili ng NMAX V2 is yung kanyang gas consumption. Sobrang tipid ni NMAX. Promises. Promises. Sobrang tipid ni NMAX mga pus. Sobrang tipid ni NMAX mga pus. Wala akong masabi dito kahit magratratan na kayo. Magbabadan kayo, magratratan. Sa V2, tipid siya. Kung pure stock. <laughs> Yun lang din yung pros and cons niya. Kung pure stock lang siya, tipid talaga. Lahat ng motor. Pero dito sa ating NMAX V2, kahit pure stock naman siya, nakasidings ako, pero tipid pa rin siya. Sobrang tipid pa rin siya. Ano bang ride na na-try ko dito na malayo? San Fernando La Union to Agoo to Marcos Highway. Paikot ng Baguio, Baguio to San Fernando via Naguilian Road. Kaya niya ng full tank, may matitira pang 2 bars. Ganun siya katipid mga pus. Hindi siya masyadong matakaw. Medyo rat-rat pa ako nun. Kami pala. <laughs> Hindi naman sa kamoting rat-rat, yung saktong rat-rat lang. Saktong 60-70 ganun. Okay na okay naman siya. At yun lang mga boss, yung ating top 5. Bakit pinili ko si NMAX V2 natin. Peace out mga boss. Peace out. Ano kaya magandang inumin ngayon tanghali? Parang masarap to ah. Ito na lang.